Ngayong araw ay inabutan ako ng bagyo sa kalsada at ang malala pa ay nasa may dagat ang aking ruta.
Ito yung sitwasyon ng dagat ngayon.
Wala pang masyadong ulan ng hapon kaya nakahanap pa ako ng mas ligtas na pwesto.
Pumapasok na yung tubig.
Pero ang tanong, makasurvive ba ng magdamag ang tricycle house dito? Samahan niyo ako't alamin ang mga pagsubok na kinaharap namin.
Nakuryente ako.
At paano ko naitawid ang gabi at sinubukang manatiling kalmado sa kabila ng matinding ulan at bagyo.
Papagas muna ako. Sobrang makulimlim na yung panahon. Mas maganda na marami tayong karga.
Isang beses sa isang buwan ay bumabiyahe ako mag-isa para mag-van life gamit ang trike house.
Ito na yung ulan.
Pero ngayon nagkataong andyan si Aghon kaya makulimlim ang panahon. Nang huminto ang ulan, nagkaroon ako ng pagkakataong makabili ng panghapunan.
Kakatila-tila lang ng ulan. Wala na. Gahanap ako ng panghapunan eh.
May alimango, sir.
Pwede ba maliit na kalahating kilo lang yun? Nakabili na tayo ng panghapunan natin. Talakitok. Ano lang to, kalahating kilo. Tsaka bumili ako sibuyas. So tara na bago lumakas yung ulan. Salamat eh! Ito yung sitwasyon ng dagat ngayon. Baka umalis ako rito sa may tabing dagat para hindi masyadong mahangin. Kasi pag mahangin, umigewang yung trike eh. So tara, hanap tayong pwesto.
May naalala akong spot na malapit lang at mas safe magpalipas ng gabi.
Fishport to, pero hindi pa siya nag-ooperate. Meron tayong parang windbreaker dito. May history kami nitong lugar na to. Hi fam, so andito pa rin tayo sa loob ng Fishport. Last time na nandito ako last year, ito na ako dapat mag-overnight. Biglaan ako nakarinig ng tawag from Eat Bulaga.
Bali sa Eat Bulaga po ito, sir, ha? Pwede po kaya kayo if ever bukas?
Ini-invite kami kinabukasan kagad. Hopefully tonight makahanap pa ako ng ticket papuntang Manila. Medyo malapit sa puso ko tong place na to, pero since then, hindi na ako nakabalik dito. So ngayon magluluto na ako ng hapunan natin. Sinigang na isda ako sa maulan na panahon.
Sinalang ko na yung isda pero bumuhos na naman yung ulan kaya sinara ko muna bintana.
Ito na yung apoy. Puta, ito na yata yung bagyo. Sa Quezon daw, signal number 3. Eh yung Quezon, sunod na yung Bicol eh. Lakas ng hangin. Talakitok na sinigang.
Pahinto-hinto naman ang ambon kaya chill pa ang vibe sa ngayon. Sinalang ko na yung kanin at naggitara kasabay ng malumanay na ulan at hangin. Naluto na yung sinigang. Sayang nga lang wala si Mrs. kaya hindi niya ito matitikman.
Luto na yung isda. Tara, sandok na tayo ng hapunan. Sabaw na mainit.
Nagsisimula pa lang ako maghapunan na nag-umpisa na namang magparamdam ang ulan.
Pasok na yung ambon na. Lakas ng ulan.
Palakas na ng palakas ang hangin, pumasok na rin yung anggi na hindi ko napansin.
Basa yung upuan natin.
Kaya ang sofa at gitara parehong nabasa na.
Gitara. Basa rin.
Sa ngayon hindi pa nakakaalarma ang panahon lalo pag nakasara ang bintana. Pero mamaya madaling araw iba na ang storya.
2:00 na. Umaalog yung trike sa lakas ng hangin.
Pagbangon ko kinabukasan, wala nang bakas ng nangyaring pagsubok kagabi. Maaliwalas na ang langit at nababalot lang ng manipis na kaulapan. Pati ang dagat ay banayad na din ng alon. Humupa na din ang tubig na naipon sa sahig.
Oh, good morning. What a night. Nakasurvive yung gabi natin. Puyat pero nakahabol ng tulog. Simulan na natin araw.
Sinimulan ko na ang aking morning routine. Nagpakulo na ako ng tubig.
Sobrang lakas pa rin ng hangin. Pero at least hindi na umuulan ng malala. Konting hangin-hangin, ambon-ambon.
Ngayon ay mae-enjoy ko ng tanawin sa kalmadong umaga. Iniwan ko muna yung trike house at pumunta sa tabing dagat para maglakad at mag-workout.
Phone ringing off the hook, man. I just woke up. Turn it off.
Limango! Limango!
Natigil ako sa takbo, akala ko kung ano na to.
Start the day, easy to it, hold up. Haven't got the pot hot yet. I need to post up. Get a little sun on my face before I start the day. I just need to meditate.
Ah! Ngayon lang ulit nakapag-jog ng ganun kahaba. Ang dilema ko ngayon kung kakain na ba or maliligo muna. Pero kung si Mrs. sasabihin niya, kain.
Tinanggal ko na yung stabilizer na malaking tulong para maitawid ko ang magdamag kagabi. Lipat ako ng pwesto papunta sa kabilang side ng boulevard. Maaraw na talaga at mukhang tama ang aking desisyon na maligo muna para mapresko ng katawan.
Ligo muna tayo para fresh na galing sa exercise. Dahil sa ilang beses na ako nakapagbanlaw dito, kabisado ko na yung mga switch ng ilaw. Wala nagbabantay ngayon dito. Iwanan ko na lang yung bayad na. Kuya Hapon, bayad ako ha. Hanap tayo mapagpaparadahan.
May naspatan akong potential campsite at tambayan.
Parang ang ganda tumambay dito. Siya yung nagturo sa akin nung
Sakto may nakita akong familiar na mukha. Siya yung surf instructor ko nung pumunta ako dito nung nakaraang taon.
brother.
Nakapagkwentuhan ako at nagbaka sakali makipwesto.
Ah, lifeguard. Lifeguard sila kuya. Iba-iba pala yung ulam nila dito. Kahapon upo, sardinas, ngayon upo, corned beef naman. Oh, at least may variety, hindi ka magsasawa. Parang masarap makitambay dito kala kuya. May ano eh. No, okay lang ba? Dito lang ako. Paparada ako doon, tapos doon ako. Oo, sir. Alright. May hanap na tayo pwesto. Kukunin ko dali yung lutuan ko.
Instant camp spot ang natsyempohan ko. May nakaredy na rin kusina, kaya sinamantala ko na rin magluto ng tanghalian. Napakasolido ng spot dito, napaliligiran ng lilim ng mga puno at sa ilang hakbang lang ay tanaw mo na ang karagatan. Tinuloy ko na ang pagluluto.
Pero pag nagbibideo.
At pagkainit ng kanin ay nagsimula na ako maghain.
Lunch natin for today, burger tsaka mixed vegetable. Sa itong kanin, ininit ko na lang. Nilagyan ko ng mantika yung ilalim para hindi dumikit yung uling, hindi mahirap hugasan.
Buti di napanis yung kanin.
Boss, kain!
Dami to.
In-enjoy ko na ang tanghalian sa nadiskubre kong tambayan.
So meron tayong follower.
Yan, oo.
Ano name mo?
Ah, Jess po, from Caloocan.
Benjo.
Yes po, alam ko na po yan.
Caloocan na layo. <laughs> Ayos, ingat tayo, ingat.
Naglakad muna ako sa tabing dagat habang nagpapatunaw. At ito, may isa na naman ako na discovering spot na nakatago. Nang dinalaw ako ng antok ay nagpahinga muna. Kailangan bumawi ng tulog dahil kagabi, ibang klaseng pagsubok ang nangyari. Nagsimula lang lumakas ng bahagya ang hangin at ulan pagkatapos ko maghapunan. Kaya nagsara na ako kaagad ng bahay. Pero sa tuwing lumalabas ako, pumapasok naman ng tubig sa sahig dahil sa lakas ng hangin.
Shit.
Di ko rin namalayan, basang-basa pala ako nang napadikit ng bigla sa nakaabang na kable ng kuryente.
Life pala yun, nakuryente ako. Puta.
Ngayon lang to nangyari sa mahigit 2 taong ko tumitira dito. Bukod sa pagkakakuryente ng slide, ay wala naman na ako ibang struggles na hinarap bago magpahinga.
Time na para magpahinga. Okay-okay na yung panahon. Sana ganyan na lang siya.
At buong akala ko ay all good na kaya naglatag na ako ng kama. Pinunasan ko rin kutsyon dahil nabasa kanina. At yung comforter, kailangan ko to dahil sa ginaw ng gabi. Nagpalit rin ako ng damit para komportable ang tulog. And yes, nakuha ko pa mag-movie and chill. Dahil nakampante ng husto na wala na ang bagyo.
Medyo inaantok na ako, hindi ko natatapusin to. Tulog na ako, good night.
Pagkatapos ko mag-meditate, nag-lights off na. Akala ko bukas na ng umaga didilat ang mata pero tatagpuan ko na lang yung sarili ko naghahanda ng sumugod sa labas nang wala sa oras.
1:35. Alas 2 na. I-check ko lang yung sitwasyon sa labas kung bumaha na ba or whatever. Kasi hindi tumitigil muna kanina alas 12. Umaalog yung trike sa lakas ng hangin. Check ko lang kung safe pa tayo rito.
Yung unang labas ko ay para i-check muna at tansyahin ang sitwasyon kung kayang tiyagain ng panahon. Pero bumalik pa ako sa labas para maglagay naman ng stabilizer sa ilalim para di umalog yung trike at makatulong sa pagtulog.
Grabe, baha na sa labas. May tulo siya.
At yung bubong nagsimula na din mag-leak.
Grabe, baha na sa labas. Baka umalis ako dito pagka hindi siya tumigil. Pagka ganito pa rin yung sitwasyon.
Pero tumigil din siya mga alas 4 nga lang na umaga. Obviously, nairaos namin ni Magic Trike ang gabi. Nandito ako ngayon sa ilalim ng puno dahil sa init ng panahon.
So, hindi pa ako nakaakyat dito sa taas. Check out natin kung ano yung meron. Wow, grabe.
Umakyat ako sa lifeguard tower.
Grabe naman tong view na to.
Unobstructed view ng karagatang Pasipiko ang nasilip ko. At yung natatanaw na isla mula rito, mas solid pa ang view.
Canimog Island yun.
Tinawid ko to on my adventure with strangers. Literal, nakilala ko lang sila ng umaga. Andito yung video kung gusto nyo panoorin.
May hanap tayo mapagpaparadahan.
Maghahanap na ako ng bagong spot for the night.
What it feel like to see the truth and still ignore it?
May nakita akong spot.
Whether in denial.
Baka naman pwede tayo mag-camp dito. So, check out ko muna. Shit, ba? Ang ganda rito. Oh, dagat.
And just like that, mukhang may new van life spot ako.
May nag-hi sa atin na follower. May TikTok ba o Facebook? TikTok. Salamat sa pag-hi. Salamat sa pag-hi, ah.
Bye-bye. Bye-bye.
Ngayon ay patapos na ang araw. There's no better way to end the day kundi magkape sa tabi ng dagat habang ginugunita ang mga karanasang hinamon at pinagmamasdan ng alon sa dapit hapon.
Muntik ko makalimutan, may baon nga pala akong mani pinagluto ni Rox.
Hindi natin maididikta ang panahon, ang araw at ang ulan. Ang sigurado lang ay lahat tayo may hangganan. Kaya hanggang kaya, tuloy lang sa paggawa ng mga matitinding alaala.